Number five na maling akala, ang home buyer ba ang mag-a-apply ng housing loan? Ang ididiscuss natin today ay mga maling akala sa pagbili ng house na maaaring ito din ang pagkakaalam mo at bibigyan nating linaw sa video na ito. Kaya naman tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Number five na maling akala, ang home buyer ba ang mag-a-apply ng housing loan? Madalas iniisip natin sa housing loan, eh kung tayo ba ang mag-a-apply na home buyer? Kapag ang binili po natin ay isang private or old property, tayo po ang direct na magpa-process ng ating housing loan. Pero kung typical po tayo na nag-avail sa isang housing developer sa mga new subdivision development, eh ang housing developer na po ang magpa-process ng ating housing loan. Ang ginagawa lang po natin ay mag-comply ng mga requirements. So mas convenient na sa ating part.